Hello ka-O F W, kamusta po kayo? Today po is Yom Hazikaron ng bansang Israel o paggunita yung mga fallen soldier nila. Napakalungkot po ng araw na ito, pero mas pinalungkot po ng giyera. Dahil nga ilang daan na I D F ang namatay. Actually, kahapon po may dalawang namatay. Magkababata po sila at sabay silang namatay kahapon. Napakalungkot lang. And dito, uh, ginagawa nila sa araw na ito, nababalot po ng kalungkutan ang bansang Israel. Kahit may mga seremonya po na ginagawa sila or may mga musical sila, pero malungkot po yung mga music na inaawit nila, yung about sa mga is-, about sa Israel, about sa mga sundalo. And bukas, yung mga palabas sa T V, halos yung mga istorya ng mga namatay na sundalo. Dito lang ako naa-amaze, nakaka-amaze lang kasi yung pagpupugay nila sa kanilang mga sundalo. Dito kasi sa araw na ito, sa kanilang memorial, magkakaroon ng dalawang sirena. Magsisirena sa buong Israel. Dalawang beses po yan. Kaninang alas otso, nagsirena po ng isang minuto. And bukas, magsisirena po ng dalawang minuto naman, alas onse ng umaga. Alam nyo ba kung ano yung ginagawa nila kapag nagsisirena or kapag naririnig nila yung sirena sa araw ng memorial ng mga sundalo? Hin- hihinto po sila. Kung ano man yung ginagawa nila, hihinto at hihinto sila. Ah, kung nagda-drive sila, yung mga bus, yung mga tren, kung nasa mall ka or nasa groceries ka, hihinto at hihinto sila. Tatayo sila. And yung mga nagda-drive, minsan lalabas sila sa kanilang mga cars, kahit nasa gitna po sila ng daan. Lalabas sila, tatayo sila, tatapusin nila yung isa or dalawang minuto na sirena bago sila um, i-continue kung ano yung ginagawa man nila. Yun, ang ganda lang ng pagpupugay nilang ganyan. Uh, talagang buong, buong Israel yan ah. Hihinto sila talaga. Kahit kami, kung ano yung ginagawa namin, kami mga caregivers, hihinto kami. Kasi bilang pagpupugay, parang ano na rin, respeto para sa mga I D F na namatay. Ganun lang. And magtatagal itong kalungkutan na ito hanggang bukas ng hapon. And yun, mababalot yung, is, yung buong Israel ng kalungkutan hanggang bukas ng hapon. Pero ang sabi nga nila, isang araw ng kalungkutan, after ng kalungkutan, kasayahan naman. So, ibig sabihin, bukas ng gabi, ang kanilang Yom Ha'atzmaut, ang kanilang Independence Day, ang birthday po ng bansang Israel.
Ang pagka-reborn ng bansang Israel since nineteen forty-eight. seventy-six years old na po ang bansang Israel. Alam nyo ba ang kanilang Yom Ha'atzmaut, ito yung pinakamasayang araw ng kanilang uh, pagseselebrasyon. Pinakas- pinakamasayang araw ng Israel. Napakamagarbo po yung kanilang selebrasyon. Pero dahil sa sitwasyon, maraming mga restriction. And siguro sa ibang vlog ko na lang tatalakayin itong Yom Ha'atzmaut. And basta dito ngayon, Yom HaZikaron muna tayo. Isang malungkot na araw, pagpupugay para sa mga I D F. Yun, sana po may natutunan kayo about sa mga Israeli. Sana po nagustuhan nyo ang aking video. Please po, paki-like po ito and subscribe po sa aking channel. Maraming salamat and God bless.